Ito guys, marami na naman akong natanggal na damo. Yan. Ito ang aking morning exercise guys. Ayan. Marami na akong nalinisan. Ayun nga. Oh. Ayun. Mm, dito na lang, ito na lang ang aking lilinis dito. Ayan. Tuwing umaga at hapon, nandito ako na magtanggal ng mga damo. Tapos, ayan, pag natuyo na, susunugin ko na. Ayan, may kamoteng kahoy dyan. At may mga kamote doon sa dulo doon. At tapos nagtanim ako ng dragon fruit doon guys. Doon. Sana mabuhay silang lahat. Yan. Ito na ang aking gagawin dito sa probinsya. Yan guys. At ito, mga pechay. Talong. Kaya lang kinakain ng uod. Yan oh. Daming uod. Ayan, kinain na naman oh. Ano kaya ang ilalagay dito guys? Sa ano? Ano yan eh, walang linalagay na spray. Kaya may mga uod. Ano, ano kayang ilalagay na ano dyan, spray para hindi kainin ng uod guys. Ayan, sayang yung mga pechay oh. Ayan. Ang gaganda pa naman oh. Ginagawa ko dyan guys. Tinatanggal ko. Tapos linuluto ko. Ipakain ko sa aking alagang baboy na maliit. Hi guys! Ipapakita ko na sa inyo yung nalinisan ko noon. Ito ay yung ang kapal ng damo noon dito guys. Yan. Ang tagal ko din lininis. Ito. At tapos nagtanim na yung manugang ko ng mga gulay. Ito. Tumutubo na sila. Yan. Patola, okra. Tsaka yung dito, oh, yung yan, alokbati. Alokbati guys, linagay ko lang yung mga buto-buto niya dyan. Yan. At doon, ito. At may mga talong na rin. Yan guys. Ito. Yan. May bulaklak na ang talong. Yan. At ito guys, yung ano, spinach. Yan. Kaya lang may mga uod, kinakain yung mga damo guys. Kaya ginugupit ko. Pinapakain ko sa baboy. Yan ang okra. Ito.
Ito yung, yan yung aking alagang baboy. Yan. Dito siya humiga. Yan. At may mga kamote doon. Yung kamote guys, dati na yan. Ito, it, pero ito yung mga lininis ko. Yung ang kapal ng damo guys. Yan. At may tanim na upo. Ito guys. Ito. Tapos linagyan ko ng ganito. O yan. Para dyan siya aakyat. Yan, <laughs> linagay ko lahat yan mga kahoy. Yan guys. Ang ganda na. Ito. At ito yung mga sinusunog ko. Ito malaking gabi. Sabi ng ano, hipag ko, nakakain daw yung laman. Ayan. At yan, may patola din dito guys. Yan. Yan siya, mga patola. Ayan, linagay ko din yan. At ito guys, itong, itong katuday sa Ilocano. Ayan. Noon, natumba sila kasi nga may bagyo noon. Tapos binangon ko sila. Tapos linagyan ko ng mga ganyan. Oh. Yan, buhay na sila ulit guys. Yan. Ang dami ng dahon noon eh. Flat, flat sila. Naka-flat lang sila. Yan, inayos ko noon yan guys. Pinatayo ko. Yan, yan ang ganda na. At ito mga po, puno ng kamoteng kahoy. Yan. May nakuha akong laman kaninang umaga. Yan. Kaya lang nasugat. Ayan. Ito. Pero linaga ko siya guys. Ang sarap. Ayan. Yan, may waiting shed dito guys. Waiting shade. Yan. Along the highway. Yan guys. Yan, lahat ay lininis ko. Punta tayo dito guys. Ito, mga tanim kong kamote. Kasi kinuha ko yung dahon niya, pinakain ko sa baboy. Ito. At meron din akong tanim na dragon fruit dito guys. Sana mabuhay sila. At ito guys, ayan. Ginawa ko yan. Pinagay ko dito. Kasi yung tubig na galing sa kanila ay pupunta dito pag umulan. Ayan. Yan, mga saging. May mga saging. Ayan. Dito na ako mag-busy guys. Kasi nga, for good na tayo. For good na ang lola. Kaya, ito, magtanim-tanim na lang ng mga gulay. At uh, mag-alaga ng isang baboy. <laughs> Meron akong isang baboy guys. Yan guys. Ito. At meron ditong Ano? Ito, meron kubo noon dito guys. Tinanggal ng may-ari. Ewan ko kung anong ilalagay ko dito. Yan, ito. May atswiti. Yan. Puno ng atswiti. Guys. Ayan guys. Yan ang aking mga tanim dito. Ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan. Yan yung mga dumadaan na sasakyan. Yan. Malapit din dito ang eskwelahan guys ng elementary. Ito. Dito lang sa Cagayan. Cagayan Valley. Ito guys. Ang dami kong ginawa. Yan, mga trellis. Gawa ko lang yan guys. Oh, ayan. Ayan, maraming tricey, maingay. Ayan. Lalo na pag umaga't hapon yung busy. Rush hour, ang daming dumadaan dito guys. Ayan. Daming talbos ng kamote. Tsaka meron din ampalaya na ano, yung wild. Ito oh, yung maliliit. Oh, dami ng bulaklak. Hindi ko pati tini-, tinitignan kung may bunga na. Yan. Daming talbos ng kamote guys. Yan. Daming talbos ng kamote. Kaya lang maraming ano, uod. Nasisira yung mga dahon nila guys. Oh. Sayang yung mga dahon. Oh. Kaya kinukuha ko yung mga nasirang dahon. Yan. Tapos ipapakain ko sa baboy. Yan. Okay guys, thank you for watching. Bye. Yun, ang jeep papuntang Aparri. And guys, bye-bye.